Totoo bang epektibo ang luya bilang lunas sa paos na boses? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Naghahanap ka ba ng mabisang gamot sa paos na boses? Luya nga ba ang sagot para magkaroon ng golden voice? Tara, let's prove it! Ang luya ay madalas na isinasahog sa iba't ibang klase ng ulam at ginagawang pantanggal ng lansa ng mga karne. Ngunit, pwede rin pala itong gamot sa paos na boses? Ayon sa doktor ng medisina na si Keith Fisher, ang luya ay ginagamit ng mga tao bilang isang natural na gamot sa iba't ibang uri ng respiratory ailments. Ang luya raw ay nakakapagpatanggal ng irritable at dry na ubo dahil sa laryngitis o ang pamamaga ng larynx o voice box ng tao. Ang luya ang mabisang panggamot sa tuyong lalamunan dahil wala itong taglay na caffeine na nakakapagpa-dry na lalamunan, lalo na ang vocal cords na pinanggagalingan ng boses. Kaya kung ikaw ay may malat o paos na boses, mainam na uminom ng pinakuloang luya o pwede rin itong hiwa-hiwain at kainin ng direkta depende sa iyong panlasa.